Riles.
Saktong-sakto yung pangalan ng Doll Along the Riles. Si, in fact, si Grae nga, crush na crush ka eh.
Oo.
Oh!
Grabe!
Si Grae!
Sabi ni, sabi ni
Kararating lang, grabe.
Oo. Diba? Diba? Diba?
Pero lang yan, guys.
Bailey, malapit ka kay Bailey.
Diba? Medyo, tingnan mo, awkward na yung pakiramdam niya ngayon, no?
Kararating pa lang, bro.
Parang, <laughs> mamaya.
Kararating pa lang.
Tapos alam mo, pareho pa sila naka-pink. O, diba?
Oo.
Oh!
Oh, I have a question for
Ginamit ko si Prod. Ginamit ko si
At ngayon, meron na dahil sa sinabi ko
Bailey.
Barley.
yung crush ka ni Grae, meron na nga tambalan ngayon.
Barley.
Gravy!
Yeah,
Grae B!
Gravy!
na ako.
Grae B!
Next na ako.
Gravy! Gravy!
The Grae Beast.
Ah, gravy.
Kaya, i-trend na po natin yan.
Do not do that, guys.
Ayan, kung papipiliin ka, sino na yung magiging P B B winner for you this season?
Okay.
Oo. May tanong si Grae.
Ah, uh, willing bang, willing ka ba hintayin si Bailey na lumabas sa bahay ni Kuya?
O ba parang nasaktan ka, no?
Willing ka bang hintayin si Bailey?
Nabulol, nabulol siya ng konti.
Sabi niya, willing ka bang hintayin si Bailey kahit andito na ako?
Sige, rarating ko lang. Sorry, guys.
Sabi niya.
Willing ka bang hintayin?
Hihintayin ko siya sa labas ng bahay kasi, oo.
Yes. Oo.
Sa
Teka, teka lang, best friend sila sa loob ng bahay ni Kuya.
Okay lang yan.
Paglabas kaya, ano kaya?
Oo. Ano kaya?
Oo.
Sobrang maaga pa po kasi para sa mga
Ayun. Ah, mamayang gabi.
Oh.
Oo.
Comfort niyo naman si Grae.
Gray, Gray, Gray.
Okay ka lang, Grae?
Guys, sabihin natin, Grae, it's okay. In three, two, one, go!
Andrew, it's okay. Alright, alright. Ganun talaga si Andrew pag inspired. Ganun talaga si Andrew pag inspired.
Ano, ano? Ano?
<laughs>
What's next for you?
Alright, tanungin naman natin.
Anong plans mo?
Ah. Yes. Gusto mo ba?
To enter showbiz or?
Yes.
Um, kung may chance po, gusto ko po.
Sa school?
Wow. Siyempre, ngayon po, hindi.
Nag-aaral ka pa ba? Nag-stop.
Next year po, mag-aaral po ako ngayon.
Ah, next year.
Ano bang mga talents mo?
Ay.
Yun!
Bukod sa nakita natin sa bahay ni Kuya.
Grabe, agad-agad.
Sige, si ano, si Alis na tayo!
P B P Team Soul. Wala naman sa questions na ganyan.
Ah, pwede competitive dito, guys. Exit tayo dito.
Cameraman, show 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 the big
Yes.
Oh, do you sing? Do you dance?
Oo. Do you sing?
Kumakanta po ako.
Ay!
Ay, sample.
Sample! Sample!
Sample, oh.
Sample!
Won't you stay with me? 'Cause you're all I need. It's clear to see. Oh, baby, stay with me.
Ay, stop!
Oh, stay with me daw, Grae.
Oh, baby, stay with me.
Stay with me daw.
Ikaw naman, Grae. Ikaw naman, Grae.
Gray, Gray, go.
Hatid sundo! Hatid sundo kasi lalabas siya ng bahay. Hatid sundo ka.
Hatid sundo kita.
Hatid sundo kita.
Grae, nag naghihintay yung mga fans, oh.
For the sake of the show.
Oh, okay, okay.
<laughs>
Three, two, one,
Grabe!
Ikaw naman si Grae.
Grae, go!
Hatid sundo kita.
I'm sorry. Kahit tayo na o ikaw ang liligaw, huwag mawawala, habulin ka. Ba't may mga nakaw na tingin ka habang sinasabi mo yun?
Oo nga.
Sabi niya, hatid sundo kita sa mga
Cute naman si Grae Fernandez.
Grabe.
Ay, naku naman.
Ano? Oh, cute ka daw, Grae.
Oo, okay naman daw eh.
Tumitingin, guys.
First time niyo ba mag-meet ngayon?
Opo.
Oo, kasi kararating lang niya.
Oh.
Tapos,
Kinuha mo na yung number ay.
Oo.
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Ano, yan ang theme song nila.
Ayan.
But mamaya
Anong klase si